Hi, good morning everyone. Welcome to Jo Life in the Philippines. Morning dito is uh, six o'clock in the morning. At yun, meron kaming gagawin. Uh, meron akong ilalagay dito. Magpupunla kami ng eggplant. Kaya si Dodong at si Arnel aga nilang nagising. Nagpakain sila sa mga chicken. Ayan, si Haring Araw is nag-ano na. Lumabas na si Haring Araw. Kaya tingnan ko muna anong ginagawa nila. Unsa naman sana yung gitanom mga Dodong? Seeds. Then, ang maglagay muna ako ng kuan. Anan, asa man ko magbutang og kuan para aninan kini. Dato ra. Maglagay ako ng uh, lupa dito. So, maganda na kasi itatanim ngayon. Lalo na mataba rin ang lupa. Walang na ilang araw makikita mo lang yan tumubo na. Tapos magtanim, mag, magtanim kami ng mga talong na bago. Kagaya yun doon sa bahay. Ito, mag-isang taon na yata to eh. Pero nagbibigay pa rin sila ng maraming bunga. Kunin ko muna yung pala ko. Yung mga pang garden tools ko. Meron binili, pinadala si ma'am. Garden tools. First step, maglagay ako ng para punlaan. Punlaan ng kuan, talong. Kasi para kukunin na lang. Ayan. Mataba ito siyang lupa. Kasi sa farm, kung nandito ka, kailangan ka talagang mag, kailangan mayroon kang itatanim, sayang ang lupa.
Kasi yung panahon ngayon, lalo ng taghirap, merong mga, walang mga, ito yung mga diskarte. Para walang, para, ano ba? Yan. Lapit na. Ngayon ko muna. Finish na. Meron na siyang laman lahat ng lupa. Bali, wisik-wisik lang. Lagay mo lang lahat yung mga damo. Ah, damo. Lupa ba? Ganyan. Tapos, lagyan ko na siya ng binhi. Itong talong itry namin ito kasi yung sa bahay ganito rin tinanim namin. Malalaki sila. Yan, mga lagayan namin sa mga seeds. Para hindi sila masasayang. Ngayon is maglagay na ako ng buto sa kuan, sa talong. Wala pa. <laughs> Yan, tapos na. Lalagay ko dahil para maano ba, isabod. Yan. Para <clears throat> pag magkuan na, puhon, puhon, meron kaming itatanim. <clears throat> Tabunan ko yan maya maya. <clears throat> Excuse me. Maingay sa kabila, may nagsinso. Yung mga kaibigan namin daw, mga sundalo. May pinutol yata. Yung iba naman nagtitinda ng isda. Kala ko sino. Okay, yan lang. Yung iba nga, ilagay lang sa batsa. Ito kasi gusto ko tong mga ganito muna. Kasi uh, gusto ko lang tong lagayan talaga ng binhi. Kaya na bumili ako. Yan. Pag may itatanim, may aanihin. Hello, ma'am Posta si family. Good morning, ma'am. Yun. Ito, ma'am, nagtatan magtatagod. Sabod pala ito. Hindi pala to tagod. Uy, diri usa lang piraso. Mapino kasi itong mga ano na ito. Mga talong. Paminsan na ano, pero makikita lang tayo pag mabuhay. Ano ngayon for anong araw ngayon ha? Today is Monday. Monday. Ayan. Agad mapuno yan. Alam nyo ba, pag may love ka sa pag-garden, uh, masaya ka sa ginagawa mo. Ganito lang yan. Buto pa yan sa ngayon. Ilang araw yan ako magsasawa, magtutorta. Sa bahay nga, ang dami talaga nun. Binamigay kahapon, namigay, bini, namig, namigay kami. Tapos, uh, kung sinong gusto. Yan. Bibili pa ako ng mga ganito. Na ganito siya. Gusto ko to kasi kung ano yung nalagay, kumbaga eggplant, yun lang nalagay ko. Teka. Next is tatabunan mo na. Tatabunan ko na sila kasi para makaamoy sila ng lupa. Yan, tapos na rin. Tapos na pag uh, ano ko sa lo, ano ni yuta. Huh. Dugay-dugay pod, matagal-tagal din. Okay, alis muna ako sandali. Puntahan ko muna sila Ate Linda. Tapos na yung ginagawa ko. Yung dalawa na ko. Nagsama-sama yun. Maamog ng lupa. Yan si Haring Araw. Sumilag na. <clears throat> Good morning po, Ma'am Rosena Kumpay. Punta po ako sa bahay nila ni ano, Ate Linda. Tingnan ko kung anong ginawa nila. Na flooring na ba? Yun. Sa wakas may bunga ring papaya pala. Mga saging.
Yun. Ando yung dalawa. Kabisi. Doon sila nagtatanim. Gusto ko yung talong pag tinanim next. Uh, pag malaki na yun sila is ano, di makalinya siya. Kagaya ng tinuro ni, ma, ni Sir, sino ba yun? Yung tumawag sa akin. May gwapang dalaga. Hi.
Hi.
Sa kusog signal diha.
Mm.
Ayo pa init uy ang imong beauty.
<laughs>
Dato di babaw.
Layo ka, sakit yung tuhod, diglakaw. <laughs>
Oh, unsa man na online?
Mm.
Unsa di kang grado ha?
Grade twelve.
Grade twelve?
Saint Isidore.
Oh. Bro, bilisuras kla. Murag dato kusog ba ng signal?
Mm. Dinain dato, landong, gibali mang Arnel. <laughs>
<laughs> Asa ba dapita?
Kana na kahoy nagtuwad.
Pagdaan na lagpayong.
Mapuy payong bay.
Tuwa dito oh.
Ayaw na lang, kay hapit naman ko.
Grabe na yung klase sa.
<laughs>
Pero dato babaw, kuya man po to dato kay naibildo.
Mm, nabitaw. Labay sa mga Arnel.
Wala di kay signal sa inyo ha.
Wa, naraw dira mo ha.
Ah, dili ka di ka dito.
Di.
Sa inyo ha ditong pamuwi walay signal.
Wa.
Wala no.
Ay naman pun may bayas krasada pero wala gi signal bisag pantext ra gayo wa.
Yung sa niya kagabi mag-text yung uyab.
Nge.
<laughs> Joke lang. Wala no.
Mm.
So, diya sa R B kusog ang signal diha kay kuan man. Nga man na sila signal.
Mm.
Kumbaga nakikisignal lang. Sabi nga ni Arne, lagyan daw niya ng ano yan, payag-payag anang babaw. Ano ba?
Mm.
Utangan daw niyang lingkuranan. <laughs> Si Arnel, sa una, diha na siya mga ten o'clock, diha sa, sa babaw.
Bitaw karon wa naman.
I-connect mo na ko sila tanan sa wifi.
Ah.
Sila Geraldine, para di sila maglisod.
Mao di ay.
Oo. Pag mag-module sila. Sige, Inday.
Salamat.
Hirap ko din pala dito.
Hirap din pala walang signal pag may klase. Kahit sabihin mong may wifi ka, kung wala kang signal, wala rin. Kasi ang ilalim ng palm oil, walang signal. Gana yun, matyaga lang yung mga dalaga. Kasi nag-aaral eh. Sila Geraldine ngayon, hindi yan sila nahirapan kasi sa mga klase nila. Dahil sa bahay yan sila pag mag-aaral. Malawak yung ano nila ni Ate Linda ngayon, na tanim, na palay. <laughs> Di, di ko pala napatay yung <laughs> yung lakad kong pakinding-kinding. Yun. Yun, matanda na yung luwig niya nila. Hello, hello. Good morning. Good morning, Dugoy, Dugoy na dako. Dugoy. Hello. Hmm, cute na ng dugi nilang langlang. Oh.
Mamundag.
Good morning, kuya.
Ah.
Kumusta imong balay?
Ah, di awam dai dahil puluringan di sa kwarto katong gamay hinahinagan.
Ah, nag-flooring na ka?
Oh, kwartong usa og guardia.
Oh, maayo. Para ma Oh, good morning, ana. Duta mag-design ani man.
<laughs> Wa pa mausab na.
Pino kay siya nindot ni ani kuya kay Pino. Nindot siya pagkuan ba. Yan, matibay. Si kuya kasi magaling siya yung kanang kuan ba. Pag uh, mag pag ano eh. Dayon ta si imong balay bi.
Ah, ka Pat na.
Ah,
Kaya mukat. Ah, oo, na na flooring na bitaw. So sa nindot man gyud pagka-flooring kuya pero kuwang pa.
Kana pa iyang giuna?
So ah, padong nis kusina kuya no.
Umbre lang yung bro. Ha?
Padong nis kusina.
Oh.
Wa kanindot man eg na flooring.
Apa pa?
Ag sa dito kwarto wa pa.
Kauban na. Alwa pa ko ng kwarto pa kanang isa pa.
Kana na iyang giuna. Shit!
Oh, okay.
Nilado na ro kay. Dugangan ni ipi man diha.
Oh, bali mungkago ni siya no.
Oh, bunggagan na gub ni tanan ka.
Bali gubo no, sirain to dito banda.
Tang tang ibawa bugag ama na gubon kay ama ni pa. Apang pahabogan kay diri inita oy.
Lagi ah, pero kanang sin karon gipalit kuya, dili na siya init. Lahi ang si.
Hindi lagi pero ubos na lagi ni man hang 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 ito pangari.
Mao lagi.
Ito balibungan ra mahabog-habog.
Oh. So ang ang yero kaso na binibili namin iba ngayon, hindi mainit.
Ang tano ato pabatok.
Mao man gud kal sa unang panahon pa nga sin kuya.
Hmm.
Mao nga init siya.
Ano ni?
Bisag naa siya sa taas-taas init siya pero kuan man. Sige lang. Hinahinayan lang. Pero ikaw Ate Linda ayaw gyud pangalsag bugat kay mabughat unya ka. Na mga lalaki si Dondon.
Malaki nga grabe ko suro.
Si Dondon na lang natira nimong ulitaw no.
Manrabaho mo kuno na siya ma'am.
Trabaho.
Sige na na soro undang gad gwardiya undang mo gwardiya. Gad napalturas wa na pod.
Amay pag mananom og humay. Klaro pang
Gad karon sige koy trabaho sige lag suroy.
klaro pang tubo.
Sige ganit doon.
Subay.
Suroy.
So kaya pala mabagal ang ano pagtrabaho dahil yung binata wala dito.
Gad ako bakal lawas oy ko diya katigo na ng lawas. Di ko dili ko pangasag at pag dahan na ginoon.
<laughs> Oh, kuya bawal din pala sa imuha no.
Ari ba to?
Bawal pala mag-alsa ng bugat.
Tata ko diha. Di pa mamurag lain pang lawas.
Hindi, gani na lang kuya siguro.
Anong karang
Habang wala pa mi mo off sa farm.
dito ang ang kaon igagaw pag kumangkon dito.
Anak kay kuan.
Oh, panday tas sumura ato ngadtuon ron.
Ah, sige.
Huwag maagi tong motor.
Ma'am Los, thank you. Salamat sa binigay ninyo sa amin ng simento.
Ah, ma'am, ah, yan po. Hindi pa natapos pag flooring dahil ah, bali ang nagtrabaho pala dito yung mga chikiting patro lang. Tapos, bali si Ate Linda, bawal din siya magbuhat ng mabigat. Tapos si Kuya. Si Kuya, unsa ko to naa siya kanang almoranas, kaya pala.
Drama.
So, bawal din yan magbuhat ng ganyan. Kaya, dahan-dahan lang sila. Pero pag may ano kami, time kami, baka patulungan ko na lang si Pery dito dahil para matapos din o si Arnel. Pag umaga lang, habang hindi pa kami naka-off sa farm. Mga ilang oras lang, ganun. Tapos balikan na pagka kinabukasan. Masipag na bata.
Sige mo tig panilhig.
Day, kakita ko ba kakita kog dalaga dato day nag ano siya nag nag uh, online through data. No, lisura day day no kung mag-data ka no, walay signal.
Gani. Mm. Mag mag mangita pa mo kang signal te.
Ang uban makatkat na lang lubi day.
Mm. Online di siya. Iko alam to.
May nang, may nakita nga ako yung kahoy day ginawa nilang upo doon sa babaw upuan dahil lang sa signal.
Hindi na magtayad.
Iba yung klase ngayon dito. Meron nga dito sa Bohol yung dahil lang sa uh, walang signal nag nagbigti dahil sa walang pangailangan ganun. Ako, inunahan nila yung buhay nila. Ito naman si si Geraldine is talagang pag umaga. Day, nagtan nagluyong na kog talong. Haruna na po sila langgam nga.
Oo. <laughs>
Unsa man eh, kurokokok?
Unsa ni pangan ma?
Hala, mao man ning langgama akong ganahan.
Cute talagi.
Ano sa amin nadakop? Kinsa nakadakop ane?
Laika.
Si Liza?
Oh.
Mahilig talaga yung bata na yan manakop og langgam.
Ito lang kita ha.
Di ba siya gituhak ane?
Wa man natagak ra ko na ang burag kuhit bitaw na na.
Kuha na nila lo si panay.
Kano sa?
Anong pagkagabi ng Arnel gitirador ba?
Ah, tirado.
Masige wa mamatay.
Ibaw ba mo ning langgama nga mahal ni? Yan.
Wa man mao.
Kuan man na siya pangan. Pangan na eh.
Ay kog ingna lasinggero na pud ni. Yung ibon namin dati na lasinggero, namatay sila.
An ang tulihaw.
Nagsabay-sabay silang dalawa. Ah, Antolihaw?
Oh. Yelo man ang tulihaw.
Ayun, mo ni. Ay, si Antolihaw di ay ni. Yan ang gusto kong ibon na ano, parang si ano yan. Hala, may pares ba yan ni siya, te?
Kinuha na nilang Arnel anang pagkagabi eh.
Wala ba ni sila ikuan? Wala sila, wala ba ni sila, may asawa to, lalaki to?
Oh.
Kawawa naman to siya.
Ah, kapaya sa iyang kaon.
Pag makita ko to doon sa buho, sa bahay, marirelax yung mata ko nito eh. Kaso pag baka no, tuhakon ka ani yang nguso nga porting taasa. Si Laika. Mahilig si Laika manakop og langgam.
Mm.
Langgam is ibon. Bira mo lang to mahuli, Ate Linda.
Ha?
Mahira mo lang ni talagsaon ra ni siya madakpan.
Dito?
Unsa man imong gikuha? Damang?
Damang.
Aman. Asti.
Lumaak ra ng damang.
Ah, ngiga ni bataan nakakuha pag damang. Damang means is yung kaka.
Ay, dira ko. Mga hayop na
Oh.
Spider.
Nanguha kag tangkong day?
Mm.
Oh, sipag nyo naman. Mo na imong gikuan te no.
Mm.
Te baka may naay kamuting kahoy dito sa pikas dito kay Ma'am Los. Kuha ato ninyo.
Napabri unod ato.
Na ato ilo pangbuan na to kay ato tong tumbahon kay butangan to tog tanom didto bag-o.
Hmm.
Sayang yung baboy ninyo. Ano day, pwede na sa daob-daoban para uh, sa mangga ba.
Dili sang kore kurente, pwede ra man siguro asuhan ra no. Kurente.
Ah, ah, aso lang pero ay daob kay pagdaob. Dapat galiti.
Di ana di ana ba magdaob.
Kuan ni tino. Kini siyang mang inyuhang kuan te. Inyong kuryente. Dapat ang kahoy ani. Kagaya niyan kini. Dapat putlo na siya oh. Kana siya Ate Linda.
Arma. Ha?
Kani siya putlo na kay ingkis mo dako na nya mohangin baron. Unya mo mahug siya, makuan sa kuryente.
Kini?
Haros tanan.
Ganang kurente aw kapasanga.
O kana. O.
Iya. Ako mga trabaho tanan diya dira.
Okay.
Dira ma.
So yan pala pinto, may nagpa, nagpagawa kay kuya. Kuya, ang pinakamaganda daw sa pinto, ay kuya, yung kuan, yung Germelina.
Lang ambi sa tugarab lang be.
Pwede ra di na.
Og tugas, no?
Sa sa dire floor.
Tuga tugas na kuan.
Anang pag dili kay mag Maog kini ito
May mga may may
Oo.
maligo na ne.
may tugas. Nihit lang ka lagi dire.
O lagi.
Ito nakabuhat ko dito mga tugas nga. Ito kanuan pinada ko nagiging.
Oo, ma mahal man gud ang kahoy.
Mahal mahal ang tugas.
Bye-bye din. At tos ako de. Oh, sige, unasa na diha ra sa mo kay magtrabaho pa mo sa balay. Bali si kuya kasi uh, pag may magpatrabaho sa kanya, tatrabaho siya. Kagaya niyang magkabit ng mga pinto, gagawa ng mga pinto sa mga bahay. Ayun. Yan muna ang aking update ngayon. Thank you po sa pagpanood niyo sa aming ads. God bless po sa inyo. Hello, Ma'am Imelda Sto Stohayi. Stoye. Good morning, Ma'am. God bless you more. Uh, thank you din po sa pagpanood niyo lagi sa aming ads. God bless and have a great day.